Miss na miss na kita, Jake. Umuwi ka na. Hindi ko na kaya. Ganyan.
Sabi niya, "Jake, pasensya na, <laughs> pero may boyfriend na ako."
Oh. Bakit? <laughs>
After 6 months lang ah. At hindi lang yan, sabi niya, ikakasal na kami. <laughs> Sabi niya.
Ikaw naman magkwento about sa ex mo.
<laughs> Hala, bakit kailangan ba yan?
Siyempre!
<laughs>
Anong nangyari sa ex mo?
Alin doon?
Wow! Ang dami mong ex, ah!
Anong ex?
Pogi!
<laughs> Hindi. Actually, iisa lang ang naging seryosong girlfriend ko noon.
So, paano kanya, kwento mo kung paano kanya iniwan sa ere?
<laughs> Actually, sa totoo lang, ang balak ko, hindi siya ang nag-break sa akin sa una.
Mm. Ano sa una?
Pero sa huli lang <laughs> siya ang nag-break sa akin.
<laughs> Oh, anong nangyari?
Kasi, kakagraduate ko lang ng high school noon. At naging kami.
Mhm.
Bali, first year college na ako. At first year college din siya.
Aha.
Kaya one year kami nag-date noon.
Aha.
Pero noon pa, alam niya na magma-mission ako.
So, bawal ba?
Diba? Magiging missionary ako.
Bawal?
Hindi naman bawal. Bago ako nag-mission, sabi ko sa kanya, break na lang tayo kaysa mag-LDR. Kasi 2 years ako, wala. LDR mahirap, di ba?
Umuo naman siya, pumayag?
Hindi.
Hindi siya pumayag?
Sabi niya, wag na lang tayo mag-break, sabi niya.
<laughs> Ayaw kang pakawalan, ha?
Sabi niya, kaya ko, aantayin kita, 2 taon, <laughs> sabi niya.
Ay, nag-promise siya?
Sabi niya, habang nasa Pilipinas ako, mag-aantay talaga ako. Wala akong ibang boyfriend, wala, <laughs> hindi ako magde-date, sabi niya.
Wow, loyal, loyal.
So, syempre, haba ng hair ko, sabi ko.
Feel na feel mo, ganito missionary, like, okay lang, may babalikan ako.
<laughs> Sabi ko, tama, totoo yan, totoo.
Super confident ka, may babalikan ka.
Kasi bilang missionary, medyo mayabang ako. Sabi ko, oh, may girlfriend ako sa amin.
I have a girlfriend back home waiting for me, ganyan ka.
Oh, meron. Kaya hindi ako worried. <laughs>
Tapos, nag-i-email kayo, ganyan.
Nag-email kami every week kasi bawal ang phone call, di ba?
Mhm.
Nag-email lang kami.
Tapos, ano nangyari?
<laughs> Naalala ko, siguro after 6 months,
Mm. 6 months ng pag-i-email, ganyan.
kasi yung mga email namin, well, parang wala lang, kwentuhan lang kung anong ginagawa niya sa buhay, kung anong ginagawa ko sa Pilipinas, ina-update-update lang.
Mhm. Na-update, update.
Pero after 6 months, iba yung email niya.
Ano nangyari sa email niya?
<laughs> Hindi, hindi na-update sa ano, update sa buhay nga niya.
Miss na miss na kita, Jake. Umuwi ka na. Hindi ko na kaya, ganyan.
Sabi niya, "Jake, pasensya na, <laughs> pero may boyfriend na ako."
Oh. Bakit? <laughs>
After 6 months lang ah. At hindi lang yan, sabi niya, ikakasal na kami. <laughs> Sabi niya.
After mo kanya sinabihan na mag-aantay siya.
Ang bilis!
Sinabi niya mag-aantay siya. Tapos sabi niya,
Hindi ba? Hindi niya kaya.
wawa ka naman, in-invite ka pa talaga.
<laughs> Hindi ako in-invite kasi after 6 more months, ikakasal na sila. December na yun.
Aha.
Ikakasal na sila, sabi niya.
Nung nag-email siya sa ikakasal na ako, anong reaction mo?
Hindi na ako nag-reply.
Hindi ka nag-reply?
<laughs> Sabi ko, bahala ka na sa...
Ginost mo na siya? Na-hurt ka?
Hindi naman sa na-hurt. Sabi ko, okay, wala na talaga, magpa-focus na talaga ako sa mission ko. Naging mas okay.
Mas okay naman after.
Kasi hindi siya talaga para sa akin.
Kahit noon pa, alam ko, hindi siya yung type ko.
Wait, Pilipino ba siya? Amerikano?
Siyempre, hindi, Amerikano siya, puti. Oo.
Oh, okay. Akala ko. So, ako yung
Hindi. <laughs> Ikaw yung first Filipino girlfriend ko.
first and last.
<laughs> First and last, tama.
Igi!
Ay, ngabag mo ah. Pero alam mo ba, nung umuwi ako galing missionary,
Ano nangyari?
balik, after 2 years, balik, kasal na siya at may anak na by that time.
Nagparamdam siya sa'yo? Nagparamdam siya sa'yo?
Hindi sa nagparamdam, nag-message.
O nagsisi siya?
Sabi niya, "Hi Jake, narinig ko na kakauwi mo lang galing Pilipinas.
Tapos?
Ano, kumusta ang mission mo? Baka pwede tayo mag-meet up para kamustahan lang." Baka naghahanap siya ng closure, di ba? Hindi niya ako makalimutan. <laughs> Pero, hindi ako nag-reply. <laughs> Wala, pang-inis.
Ano, snob mo?
Siyempre, may asawa na, anong gagawin ko doon?
Malay mo kung gusto lang niya na, oh, kamusta ka na?
Na,
Or mag-sorry sa'yo, ganyan.
wala akong pakialam. Sabi ko, sa isip ko, oh, may asawa na yan, may sariling buhay na. Wag na lang, sabi ko.
Binigyan mo ng period. On to the next one, sabi mo?
<laughs> Hindi, grabe ka naman. After 6 months, naging tayo naman. Kaya,
Wala kang pagsisisi?
wala ah. Wala. Hindi, promise, hindi siya ang tama para sa akin. Kasi ako, super mahiyain. Kung gaanong kahiya ako, super extrovert siya. Super party-party, ganyan, at baliktad.
Mahiyain din siya. Oh, baliktad kayo. Oh. Palang message ko kaya, hi, ex!
<laughs> May, as if nanonood siya.
Hi, ex! What? Tinanong, pagpogi ka pa nga, malay mo, nanonood yan.
As if, grabe ka naman.
Hi, ex! Ito lang naman pala yung sinayang mo. Yeah!
Oh, grabe ka naman.
<laughs>